Aabot sa 650,000 miyembro ho ng Iglesia ni Cristo (INC) ang lumahok sa unang araw ng kanilang protesta sa Quirino Grandstand sa Maynila para ipanawagan ng Transparency for a Better Democracy sa gitna ng maanomalyang flood control projects. Batay ito sa datos ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office hanggang alas 6 po kagabi. Ilang personalidad din ang dumalo sa protesta, kabilang po sina Senador Rodante Marcoleta at dating Presidential Spokesperson Salvador Panelo. Ayon kay INC General Evangelist Bienvenido Santiago Jr., hindi nila hangad na pabagsakin ang pamahalaan at panawagan po nila mapanagot ang mga nasa likod ng anomalya sa prosesong tumatalima naman sa ating saligang batas.
Hindi tayo sang-ayon sa anumang solusyon na labag sa konstitusyon. Hindi tayo sang-ayon sa revolutionary government. Hindi tayo sang-ayon sa kudeta. Hindi tayo sang-ayon sa snap election. Hindi natin hinahangad ang pagbagsak ng ating pamahalaan bilang institusyon. Sana maging maliwanag yan sa lahat. Ang nais natin ay ang pagbagsak ng katiwalian.
Tinig po ni Iglesia ni Cristo General Evangelist Bienvenido Santiago Jr. Pasado alas 8:30 kagabi nang magtapos ang programa na sisimulan muli mamayang alas 9 ng umaga. Ayon sa Manila Police District, naging mapayapa po sa pangkalahatan ang unang araw ng protesta ng INC. Binuksan naman ang tatlong gym sa Maynila, kabilang po ang San Andres, Dapitan at Delpan Sports Complex para ho sa INC members na nais magpalipas ng gabi. Samantala, suspendido ang face-to-face classes sa lahat po ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa lungsod po ng Maynila ngayong araw hanggang bukas.